Ginawaran ng pagkilala ng Tarlac Heritage Foundation ang mga nagwagi sa katatapos sa seventeenth Belenismo sa Tarlac nitong nakaraang November thirty, twenty twenty-four na ginanap sa I W S Parking Area, Robinsons Mall, Luisita, Tarlac City. Pinangunahan ng Belenismo Awards Night ni Doktora Isa Cojuangco Suntay, co-founder ng Tarlac Heritage Foundation, at naging panauhing pandangal si P N P Chief Rommel Francisco Dayleg Marbil. Nanalo na third place para sa community category ang Creative Garage Printing Service Snowflakes. Third place naman sa church category ang Saint Anthony Pura Tarlac, Iglesia Filipiniana Independiente, Parokya ni San Juan Nepomuceno, at Saint Michael the Archangel, Parish Bamban. Third place din sa Monumental category ang Kamnar Cafe. Third place naman ang Robinsons Land Corporation sa Grand Non-Municipal Category, habang ang Municipality of San Clemente at Municipality of Ramos ay third place din sa Grand Municipality Category. Nagwagi bilang second place sa Community Category ang Barangay Kamangaan East, San Francisco West, San Lorenzo Ruiz Parish three, McDonald's Romulo Atrium de Tarlac. Second place din sa Church Category ang Saint John Nepomucene Parish at ang Our Lady of Guadalupe Parish Bamban. Second place din sa Municipality Category ang Tarlac Medical Center at ang Tarelco one. Second place naman sa Grand Non-Municipal Category ang S M Prime Holding Incorporated. Second place din sa Grand Municipality Category ang Municipality of San Manuel at Municipality of Capas. Tinanghal bilang first prize winner sa Community Category ang Jollibee Highway, McDonald's Luisita, Villa Luisa Resort at Barangay Balingkanawan Community. Tinanghal naman sa Church Category ang San Lorenzo Ruiz Parish two, nanalo din sa Monumental Category ang The Armor Division Belen at ang C Y G two Belen. Wagi din sa Grand Non-Municipal Category ang A F P Belen. Ginawad naman sa Municipality of Moncada ang Grand Municipality Category. Nagbigay liwanag sa mga lansangan at bayan sa lalawigan ang seventeenth Belenismo sa Tarlac na mayroong animnapu't dalawang entries sa ilalim ng limang kategorya. Tatlumput dalawa ang nakapasok sa final judging at dito pinili ng mga hurado ang mga nagwagi sa Belenismo ngayong taon. Ang Belenismo sa Tarlac ay sinimulan noong two thousand seven ng Diocese of Tarlac kasama ang Tarlac Provincial Government, Tarlac Heritage Foundation sa pangunguna ng founder nito na si Doña Isabel Cojuangco at ang Tarlac Convention Visitors Bureau. Ipinagpatuloy ngayon ni Doktora Isa Cojuangco Suntay ang Belenismo Festival kasama ang kanyang ina na si Doña Isabel na sinusuportahan ng San Miguel Corporation. Ayon kay Isa Cojuangco Suntay, ang Belenismo ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga taga-Tarlaqueño na maipakita ang kanilang malikhaing talento at maging inspirasyon sa iba.
Ang sining ng paggawa ng Belen ay nagbibigay daan upang malinang Ang ating pandama at maipamalas ang malikhaing talino ng ating mga kababayan. Ang Belenismo ay simbolo ng pagkakaisa, pagkamalikhain at pagmamahalan. Hindi lamang para sa mga Tarlaqueño, kundi para sa lahat ng naniniwala at nananampalataya sa ating Panginoon.
Ang Tarlac ay tinaguriang Belen Capital of the Philippines ng Department of Tourism matapos matagumpay na maisagawa ang Belenismo taon-taon. Para sa Balitang Gitnang Luzon, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.